Lugadan ang sarong parasira kang saksakon sa Barangay District two, Gigmoto, Catanduanes, pasado alas siyete singkwenta ning banggi kang nakaaging Sabado. Binisto ni Police Major Christian Brual, ang officer in charge kang Gigmoto Municipal Police Station, ang biktima na si George Sanukin, sesenta y sais anyos, mantang ang suspect binistong si Roning Bernacer, singkwenta y dos anyos, na half-brother kang biktima, asin kapwa residente kan nasambit na lugar. Sa impormasyon, nakikipag-inuman sa mga barkada ang biktima sa saindang residensya kan sugudon dangan saksakon kan sospek sa tulak gamit ang sarong kitchen knife. Tulos man naidara sa Gigmoto District Hospital ang biktima.
Allegedly, magkatabi sila ng bahay, medyo naigaya at kung ano-ano yung, yung salita na naririnig ulit ng, ng suspect, prompting him na gawin yung bagay na yon.
Napag-araman man na haloy nang may dai pagkakasinabutan ang ambos lados unong sa iwal sa daga.
Lahat naman po ng bagay na hindi pagkakano, na, pagkakaunawaan ay nadadaan po sa maayos na usapan. Wag po tayo magpadalos-dalos ng gawain natin dahil hindi rin natin alam kung ano yung mga consequences na maaaring mangyari dulot ng actions po natin.
Sa presente, nasa kustodiya kan Gigmoto M P S ang sospek asin mahampang sa kasong frustrated murder. Sa Caramoran, Catanduanes, maswerteng nakasalbar sa kagadanon ang sarong paraoma kan tigbason ang saiyang liog mantang nakikipag-inuman sa sitio Lusong, Barangay Maysuram, Caramoran, Catanduanes, pasado alas otso nin banggi kang nakaaging Sabado. Binisto ang biktima na si Rene Fernandez, trenta y sais anyos, mantang ang sospek iyo ang pinsang kaining si Alfred Fernandez, trenta y dos anyos, abakalero asin kapwa residente kan nasambit na lugar. Sigun kay Police Captain Denver Romero, ang officer in charge kang Caramoran Municipal Police Station, nagiinuman ang ambos lados kay ba ang iba pang amigo kan magkadiskusyonan na nauli sa paninigbas.
Tayo ay iinom, uh, iwasan natin makipagtalo at iwasan din natin na uh, uh, mailagay ang alak sa ulo na ho, nahahantong sa ganitong insidente.
Nahahampang sa kasong frustrated murder ang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Artiaga.